So yan, magandang araw mga ka-idol. Naisip nyo na rin baga na minsan may ibang pamilya na nagsimula sa yaman, hindi alintana ang hirap. At lahat ng gusto nila ay nabibili nila. At lahat ng luho ay kaya nilang i-provide. Minsan tinatanong natin ba ang ating sarili, bakit sila mayaman, tayo naman dito sa ganitong buhay ay hindi natin sila kayang parisan. Ganun ba talaga ang realidad ng tao dito sa mundo? Kahit pa sabihin natin pantay-pantay ang kalagayan ng tao dito sa mundo, pero para sa akin iba pa rin eh. Iba pa rin yung may sinimulan na mayamang pamilya. Katulad natin dito sa probinsya na kung hindi ka magpakahirap ay wala tayong matatamo sa buhay. Siguro ang laking advantage ng may mga trabaho. Dahil dito sa amin ay may trabaho nga ni, wala namang kita. Lakad ng lakad, wala namang sweldo. Nagtatrabaho, hindi naman sapat ang sahod o yung kita sa araw-araw. Nagpi-Facebook, sentimo lang ang kita. Nagagawa ng content, wala namang ganong nanonood. Ganyan ba talaga ang realidad ng tao dito sa mundo, mga ka-idol? Na hindi ba natin napapansin na yung ating kalagayan sa araw-araw ay parang medyo walang pagkakaiba sa mga taong Walang pangarap sa sarili. So hanggang pangarap na lang yata tayo dito sa mundo, mga ka-idol. Kahit pa sabihin ng tao, sabihin ng mga ibang tao na matyaga lang at may makakamtan tayo sa bandang huli, tama. Pero minsan hindi sapat at nagugutom ka rin. Kaya sa may mga trabaho, ako, pasalamatan natin na tayo may trabaho at may kinikita araw-araw. Ang laking diferensya sa katulad namin dito. Kung kayo ay dumadanas ng hirap sa pagtrabaho sa Maynila o sa ibang bansa, mas mahirap din sa probinsya kahit papaano. Wala nga kaming binabayaran pero hindi naman sapat yung pang araw-araw sa amin. Kulang din. Hindi ka malamang makakabili ng iyong pangarap dito dahil sa kalagayan na ganito. Yeah. Kaya dito sa probinsya, mga ka-idol, ito, ay sanayan na lang tayo. Dahil pag hindi ka sanay dito, ako, lilipad at tatakbo ka rin ng Maynila nito. Pero kami, minsan magpa Maynila kami. Ako, bumalik ako ng probinsya dahil ito yung realidad na gusto ko yata eh. So okay lang. Kahit mahirap ay tanggapin natin, mga ka-idol, di ba? Wala tayong magagawa. Ito ang ating kapalaran. At ito lang ang masasabi ko sa inyo, mga ka-idol. At sana'y maranasan din niyo yung ganitong buhay dito. At masabi mo rin na marahil ay sadyang ito. Ito ang palad ko. Yun lamang at magandang araw sa inyo. Thank you.